Po tayo. Mahirap yung chemo, pero tiis-tiis. Mahirap yung gamutan. Uh, may nagtanong sa akin, ano mas mahirap, dialysis o ito? Kasing hirap. Baka mas mahirap pa nga dialysis. Kaya kawawa yung mga dialysis patients natin. Yan talaga goal natin. Tulungan yung dialysis patients natin. Cancer patients, kailangan yung gamot meron tayo available. Magaganda yung mga gamot dito. Eh, kahit may pera tayo, kahit bayaran kunwari ng PhilHealth, eh kung wala naman yung gamot. So, cardiologist ako, alam ko yung mga magaganda. Nung bumagsak yung mga white blood cell platelet ko, lahat may injection ako ah. May injection ako pang platelet, may pang white blood cell, may pang red blood cell, may pang immunoglobulin. Nag-I V I G ako. Anim na bote, I V immunoglobulin. So, ang dami nilang pampa-support. Diba? Ay, hindi naman ni God gagawin yan para sa akin lang. Siyempre, gagawin natin para sa inyo. Kaya tayo tumatakbo. Yun ang purpose ko. Yun ang purpose natin. Ha? So, ano lang tayo dito? Sample. Isa pa, yung walang gana kumain habang malakas pa yung cancer, ito yung binibigay sa akin. Uh, Megestrol acetate. Megace. Megace. Nakakagana kumain. Ngayon tinigil ko na. Oh, Megestrol acetate. Tingnan niyo na lang yung dose. Depende kung may gana o hindi. Sa mga nagmamanas, dati may manas pa ako. Isa din, bumabagsak ang sorry ah, bumabagsak din yung albumin ko. Albumin, yung protein. Kasi pag nagkikimo daw, uh, parang yung kidneys medyo nagkakadeprensya. Pasalamat lang ako na yung kidney ko at liver ko inalagaan ko. Kaya kahit bugbog ang kidney at liver ko ng chemo, buhay pa sila, gumagana pa. Eh kung kidney ko sinira ko na sa soft drinks o sa, hindi naman masama sa soft drinks, sinira ko sa chichirya o sa sigarilyo. Kung dati nang may damage ang kidney mo, liver mo, baga mo sa sigarilyo, tapos kikimo ka pa, doon siya bibigay. Mabuti ginawa kong healthy talaga yung liver at kidney ko. Kaya ano, sa kidney, pag ayaw umihi, binibigyan ako nito ng furosemide. Pag nagmamanas ako, pag bumababa albumin. Tapos sa liver, ito lang binibigay nila, essentiale usually. Sabi ng iba, may tulong, walang tulong.